Magandang gabi po sa inyo lahat, Alexander Lexter Jules. Nagbabalik para sa inyong update ngayong hapon mga kaibigan or gabi. Anumang oras nyo napanood ito, but then magandang araw na lang din. New profile for Tsada Mahigugma ni Maymay Entrata, napakaganda. Pinag-uusapan po ang bagong profile ni Maymay Entrata sa kanyang bagong kanta na kung saan viral na viral, pinag-uusapan at palaging maraming na L S S dahilan sa happy na beat nito at talagang uh, magaan lang or light lang talaga ang dating ng Tsada Mahigugma at hindi siya masyadong heavy. Pero yes, happiest ear po ay itong uh, pagkaroon natin ang bagong, bagong, bagong cover photo ng Tsada Mahigugma. So hindi na sa, pwede na natin, hindi na natin pwedeng sabihin na recycled ito kasi nakita naman po natin may pa-effort po ang cover ng Tsada Mahigugma. Ibig sabihin, dahilan sa may naipost na pong cover ng Tsada Mahigugma, mapapanood na ba natin ang bagong or ang music video ng Tsada Mahigugma? Nako, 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 nako. Excited na tayo dyan na makita dahilan sa meron na pong uh, cover photo. Nako, mag-expect na ba tayo na may ilalabas na silang uh, music video ng Tsada Mahigugma ni Maymay? Wow, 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 wow. Excited na po ako mga kaibigan, and for sure kayo na rin. And so, let's go and check ano nga ba ang meron sa Instagram ni Maymay since nakita ito ni, ayan na nga, Maymay Entrata posted uh, a while ago, happy, ayan. Hanggang sa muli, mahal kong kapamilya sa Sydney, Australia. Happy po si Maymay na nagpost ng photos niya sa Sydney, Australia. Pito po ang picture na yan. Una, one. Pangalawa, two. Ah, three, ooh, four, ah, five, ganda, six with Casey, seven, at nung kumanta siya, oh, yung humingi siya sa uh, nag-manage doon na bababa siya po ng stage kasi gusto niya makipagkamay sa mga kababayan natin dyan sa Australia. So, di ba sabi ni Owen Sarmiento, you're such a sunshine, Maymay. Cynthia Patricia, akala ko si Kim sa unang picture. Yun pala, ang nag-iisang Tsada Mahigugma Queen na ngayon, Ama Kabugera Queen, Tsada Mahigugma, uh, of course, uh, singer Maymay Entrata. Love Capulong says, congrats Maymay, sunod-sunod ang one M X mo. And you just keep getting better. Oh, sana may more pa po, Miss Love Capulong, para kay Maymay Entrata. Sana makabalik na si Maymay dito sa Singapore, Miss Love. Love Capulong. Concert ulit dito sa atin, madam, sabi ni Dear Heart Key. Ayan, sana ipakinggan kayo ni Miss Love Capulong on your wishes. Rod Magaro, Rod Magaro says, kabugera ka, Maymay. Jerwin Boris says, hugs, my love. It's Arlene with all the hearts and fires. Concert ulit sa Pinas, cutie, sabi ni Flo Galendez. Proud na proud talaga itong si Flo Galendez kay Maymay. Even Miss Love Capulong proud na proud, kaya nga napa-shoutout siya dito. Ngayon ko lang ba nakita si Miss Love Capulong sa comment section ni Maymay? Usually makikita ko si Owen Sarmiento, Rain Dagala, Rock Santos, at ngayon nga nakita ko na si Miss Love Capulong sa comment section ni Maymay. O diba? Thank you so much for that, Miss Love Capulong. At hindi mo nakalimutan si Maymay Entrata. Sabi ni Just in Archives, O M G, thanks for using my photo. Yan ang sabi. Sabi naman ni Maymay, mas thank you sa'yo for capturing this moment. Sobrang ganda. O, diba? Galing pala yan kay Just in Archives. Mucheda too with all the hearts. You were amazing, Mai. We really enjoyed watching your performance dito sa Sydney. Know that you are always welcome here. Sabi yan ni Jennifer Tere. twelve. Ay, Ayori, Aviori. Congrats, Maymay. Ayan, mas lalo kang gumagaling, May. Keep on shining. Riz Mayet, I'm so happy to see you happy doing what you love. You're such a sunshine, Maymay. Take good care of yourself always. Andito lang ang mga tagahama, tagahanga mo at patuloy kang susuportahan. Isabel Rose, thank you, Ate Maymay, for the short quality time. I miss you po. Aww, sarap naman. Sarap naman may nakamiss na kaagad kay Maymay. Doti, sabi niya, kabog yung picture. Kabog na kabog talaga. X N L sixteen twenty-three. Ha ha ha, parehas talaga kayong baliw ni Kimi in a good way. Love you, Maymay. Thank you. Thank you po sa pag-appreciate sa kabaliwan ni Maymay. We really love it too. Slay talaga si Maymay, sabi ni Grace Hobson. Ayan, teacher, ah, ganda mo, Maymay. So happy for your success, sabi ni Meridel. Maan Tayong, congrats, Maymay. Bakit ko binabasa ito, guys? Kasi masarap lang bumasa ng mga positive, uh, comments and reviews from all those, uh, nakapanood kay Maymay sa Australia, diba? And so, uh, masarap po makita yung mga comment ninyo sa comment section ng Instagram post ni Maymay Entrata. Ibig sabihin, sinusundan nyo ang nag-iisang Amakabogera Queen, Maymay Entrata, diba? So yan po, congratulations my dear. Shout out Normita Palma. So proud of you. O, diba? Sino ba bang nandito? Wala ka ba dito, Edward? Mm, saan ka ba, Edward, ngayon? Ah, samantala, Kenneth Tranel. Ang laki na ni Mela Ma'am Shimelay. What? Ah, kanino siya nag-comment? Nagkamali ba siya ng comment? Aduy, aduy, aduy. Wow, ang ganda naman ng kuha. Congrats, May. Ayan po. So yan po ang mga nakalagay sa comment section na hindi ko mabasa lahat po mga kaibigan. Dahilan sa sobrang dami. Pero congrat, congrat. Congratulations, Maymay. Ayan, may thirty-eight thousand three hundred twenty-five likes na po ito. And one hundred thirty-one comments. So yan po ang nakapost kay Maymay. Samantala, Mama Lorna, samantala, Mama Lorna nagpost ng Araw ng nomination sa Roar, naka-nominate ka na ba? Kasi paalala lang, baka hindi mo napanood yung uh, upload ko kaninang umaga, ay uh, meron pong invitation si Maymay Dreamers para i-nominate po si Maymay Entrata as Breakthrough Artist, ang Tsada Mahigugma, and then nakanta, and then Maymay Entrata as Best Performer. And isali nyo na rin po ang uh, fandom na Dreamers uh, kung meron kayong time, mga kaibigan. Ayan, ang saya ng crowd, engaged na engaged po sa kanta ni Maymay na Tsada Mahigugma, Ama Kabugera, um, Still, uh, Still the One. And then, um, kinanta niya pa ang Auto Deadma and Pwede Ba, o diba? So, si Maymay na talaga ang uh, sabi ni Miss Love Kapulong, sunod-sunod ang one M X. Sana daw, sabi ng mga fans, ang kasunod nun ay uh, Singapore concert. And isa pa, gusto nilang pumunta si Maymay sa Korea for magkaroon din sana ng one M X sa Korea din daw po, o diba? Hindi natin alam. Depende po yan sa manager ni Maymay at yan na lang po ang ating aabangan at uh, panalangin na sana nga ay mabigyan ng pagkakataon na magkaroon ng one M X sa Korea kasama si Maymay at maging guest din si Woo Seok-jong. Ah, diba? Ah, diba? And so yes, yan po ang ating latest update on Merida Maymay Entrata. I will see you later for more, mga kaibigan. Magandang gabi po sa inyong lahat.